Ayan o, master, fishing time again with Gian and pinsan niya. Di ko alam. <laughs> Pangalan. Ayun kami sa ano lang master, sa Ferrol. Ferrol Romblon. Ayun, at ang oras natin mga 3:30 na siguro to. Pa low tide pa lang mga kaibigan. Subukan natin kung may magpaparamdam ba dito sa spot na to. Alright. Ang pain natin at lure na gagamitin for today is yung Master Ely Minnow. Ito, fish on tayo. Tuko! Kaibigan. Wasak. Tuko na wasak ang pisngi. Unang isda, no other than tiki. Tiki na walang pisngi. Alright. Unang isda natin mga master. Tiki. Tiki na walang pisngi. You know. <laughs> Lapnos yung pisngi niya. Okay. Uy. Jellyfish. Nagpaparamdam ng tiki. Sana sundan na ng iba. Fish on tayo. Oops. Sinabit pa eh. Uy. Uy. Binigla niya eh. Uy, ano to? Oh, grabe, sigaras. Malaki. Malaking sigaras. Oops. Nagustong sumabit. Uy. Wait lang. Alright, sigaras mga lods. Ayun oh.
Kulit niya, di ba? Pero wala siyang kawala. May dali siya sa mata eh. Kinuha ko na muna bago natin tuhugin. Alright. Ayan na mga sir, oh. Ang kulit niya, di ba? Ayan oh. Sigaras. Laki ah. Laki. Good. Pangalawang huli natin. Sigaras. Android. <laughs> Anong Dragon Balls ang sabi niya eh. Ni Master Sabang eh. Dragon Balls. Isda ba to? Damo. Ay, lapu-lapu. Lapu-lapu to ah. Kala mo damo. Lapu-lapu, good size oh. Dumikit lang. Dumikit lang, Master. Kala ko damo lang. Lapu-lapong itim. Ayan mga master oh. Third fish. Lapu-lapong itim. Na dumikit lang. Pareho ang dawi ah. Pareho ang dawi.
Dayo ka mo surep? <laughs> Surep? Eh? Ah, pareho. <laughs> Pareho. Mamaw na si Garas. Ha? Mamaw no? Huli ka. Tiki to, tiki. Ay. Checkers na po. Uy! <laughs> Ay, nakatakas. Ay, nakagatin oh. Ayun. Nakakatakas pa. Tara. Go home, go home. Madilim na. So yun, ano nga sir. This is the end of the game of the fishing session for today's afternoon vlog. Madilim na. Ito tayo, uwi na. Baka maka champa tayo dito ng ano eh. Ng bantol eh.